Oo.
Pumunta, pumunta ka lang tapos gagala tayo ng gabi.
Oo.
Ganun din, kumbaga, kailan naman, ma- mahaba pa yung Ramadan, diba? Pumunta ka ulit.
Hmm.
Bumalik ka, gagala naman kita sa mga mga area naman. Hindi na tayo magiinom, gala naman tayo.
Gala naman.
Ganun din, Sabado pa rin ang gawin mo. Buong araw Sabado, gagala kita.
Ganda. Pagka pauwi rin naman kami ng Abu Dhabi, nadadaanan namin to. Pag pumupunta kami sa dito. You know? Lupit.
Dadalhin pa kita sa harapan na yun.
Oo, nagpakakapagpa-picture dyan sa harapan.
Mga picture, hindi mo, dating, dati ko lang binibidyohan ngayon.
Eh. Oo.
Nandito na ako sa mismong ano, ayan o.
Oo.
Oh, ayan o.
Naman. Ganda.
Ayan, halos tatapat na tayo.
Sabi nagpapapicture dyan eh.
Ito.
Hmm. May nakapista eh. Oh. Silver ba yan?
Saan ang buo sir? Ito nga oh.
Ngayon may nakakakita.